Magandang araw, mga kaperson, tara't samahan nyo kami sa kaganapan sa magdamag. At ito ngang si Bunso, madaling araw na pero gising pa rin. Paano naman, natulog ng hapon at gabi na nagising, kaya ito madaling araw ay gising na gising pa rin. At dahil ayaw pa niyang matulog, ayan, nilabas ko na yung mga laruan niya at naglaro naman siya. At nung nagsawa, ayan, nakatutok na naman sa TV. At nung nagsawa na sa panonood, ayan, lumapit na siya at sinaksak yung keyboard sa PS4. At dahil araw-araw niya nakikita yan, ngayon ay alam na alam niya na. At nung nasaksak niya na, ayan, pindot na siya ng pindot. Maya-maya hinihila niya. Kaya naman lumapit na ako at baka malaglag pa yung keyboard. Kaya naman umiyak siya dahil tinanggal ko sa saksakan ng keyboard at tinabi. Kaya lumapit siya sa akin para naman isaksak ulit yung keyboard sa PS4. Sumama naman ako pero hindi ko agad sinaksak. Kaya hinayaan ko muna siya pero pilit niyang inaabot yung keyboard. Kaya naman ay sinaksak ko na lang. Wala na kasing remote yung TV dahil nasira. Kaya sinaksak na lang sa PS4. Ginamit din dati yung remote ng PS4 para gumana yung TV. Kaya lang nasira na din dahil kinakain at nilalawayan ng pasa saka tinatapon nila. Kaya naman yung dalawang remote ng PS4 ay nasira. Buti na lang yung tatay nila marunong magkumpuni. Kaya iyan, gumagana pa hanggang ngayon. Yung TV nga ay matanda pa kaysa sa kanilang dalawa at saka PS4. At ito na nga, nasaksak ko na at nilipat ko na yung palabas. Baka ayaw niya doon sa una. Pagkatapos ko nga malipat yung palabas, tinanggal ko na sa saksakan ng keyboard at tinabi para hindi maabot ni Bunso. At tinulungan pa nga akong tanggalin sa saksakan, o diba? At pagkatapos, ito na naman, niyaya niya na naman ako sa kwarto. Dala-dala na naman ang kanyang didi. Gusto na atang matulog ng batang ito, kaya nag-aaburido. Kaya ito ay dinadala na ako sa higaan namin. Kaya naman pinatay ko na lang yung TV at saka matulog na kami dahil madaling araw na naman ito. Ganito si Bunso kapag inaantok na, nagpapatimpla ng gatas, saka dadalhin niya ako sa higaan namin. At ito naman, nung kinabukasan nga, tanghali na nga kami nagising ni Bunso at itong bunso namin ay naglalaro na. Buti na nga lang at tahimik na naglalaro dito si Bunso, nakakagalaw ako ng maayos. At habang naglalaro nga si Bunso, ako naman ay naghugas na ng pinggan at nagprito na din ng isda at nagulay para naman paggising ng kanyang magulang ay makakakain na din. At syempre nung naluto ay kumain na din ako habang hindi pa nag-aaburido si Bunso dahil pag nag-aburido ay hindi naman makakaayos sa pagkain. At nung natapos nga ako sa pagkain, tamang-tama naman yung nanay nila ay lumabas at nag-CR at kumain na din. Samantalang yung dalawang bata ay busy-busy si kuya sa cellphone, samantalang si Bunso ay nakaabang sa CR na wala namang tao. At ito naman ang nanay nila, standing position sa kain. Tinabi na muna kasi namin ang mga upuan dahil tinutungtungan ng dalawang batang ito, lalong-lalong lang si Bunso. O siya, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod. Maraming salamat!